Good morning, guys! This is LYNKITS Official. So, pamahaw espesyal na naman tayo ngayon. Yan yung ulam natin ngayong umaga. Hanggang tanghalian na yan. May tira pa nung ano eh, sinigang na baboy na niluto ko. Yan. Yan na lang yung natira. Tapos may hotdog, may tocino. Ayan. Pagsaluhan natin. Tara na! Kain na tayo! Thank you for watching!